Ayan, ayos. Dahil sa Bagyong Goring, ano, meron pong tubig po ang ating palayan. So, ganda po yan. Yeah, good morning, mga farmers. Yan, update ulit po sa ating tanim po na 222 na variety. Before po yun, ano, shout out po sa lahat po ng mga OFW, mga subscriber po natin, nanonood po ng viewers po natin, mga farmers. Ayan, good morning po sa inyo lahat. At ito po, update po natin sa Bagyong Goring po, ano. Although wala na po dito sa part po namin ng Isabela. Dito po ako sa Santiago. So, tignan po natin yung tanim po natin. Yan, yung intro natin, nakita natin na maraming tubig. Gawa din po ng may bagyo. So, ulan ng ulan. So, hindi po problema ang patubig po dito dahil hindi po irrigated po ito ng mga farmers. So, ito, punta tayo sa real talk po, ano. Yung pinapakita ko po kasi sa inyo kasi wala po masyadong damo po. Pero ipapakita ko po sa inyo ngayon yung kabuuan po ng ating bukid po talaga. Ano po nangyari? Kasi ito po yung dahilan kung bakit <laughs> ganito po yung bukid ko po, ano. So, papakita ko sa inyo, ikutin po natin to. So, ngayon po, titingnan po natin yung paglabas po ng mga bulaklak po niya. Kasi nga, ilang araw po na umuulan. So, wala pong sikat masyado ng araw. So, yung pagbubulaklak niya, medyo maantala yan, yung magandang paglabas. So, tingnan natin, mga farmers. Yan ito po, mga farmers, sa flowering stage po ng palay. Yan, nung nakita natin nung nakaraan, paisa-isa lang po, ano. Ngayon po, ilang araw lang po nakakalipas. Ayan, ang dami na po, mga farmers. Yan po. Kung makita na po natin, dami na po mga bulaklak. Ayan, nagsisilabasan na sila. Ang kagandahan pa nito, kapag magandang sikat po ng araw, mas maganda yung paglabas po ng bulaklak po ng palay. So makita nyo dito, mga farmers, na dumadami na po yung lumalabas ng kanyang mga bulaklak. Yan, sabog tanim po ang ginawa po dito, mga farmers. At ito po ay nasa 60 plus na days. So yan, real talk po tayo. Makita nyo po, mga farmers, ano, dito pa lang sa gilid po niya, marami, marami na pong damo. So ito po, kung makikita nyo po dito sa malapitan, wala po masyadong damo po yan. Yan, kasi ito po yung lagi pong may tubig, mga farmers. Pero pagdating po natin dun sa gitna-gitna niya, mga farmers. Yan, punta tayo dito sa banda rito.
Para makita nyo po mga farmers, no? Kasi pinapakita ko po sa inyo medyo malinis. Kagaya po nito, no? Malinis po, no? Pero pagdating po dito mga farmers, ayan. Ang damo po mga farmers. So ang resulta kapag ganito po, ano, sasabihin ko po sa inyo kung bakit po naging ganito po, ano. Yung pagbubukid ko po kasi ngayon, ano, ito po yung pinaka, sabihin natin, pinaka worst na pagbubukid ko <laughs> ngayon. Wet season, ano. Although ang wet season kasi, ano talaga, madamo. Madamo talaga mga farmers, mabilis dumami po ang damo. So ito, nag-spray po tayo ng mga herbicide din. Namatay po yung iba, pero may mga damo talaga na hindi matay. Ito pong sabay. So ito mga farmers, ito pinaka-worst po na pagbubukid ko po ngayon. Nakita nyo po kung gaano kalawak po yung may damo. Ano, halos lahat po, ano, kunti lang po yung walang damo. Kaya mga farmers, sinisprayan po natin pero medyo late kasi. At ang reason niyan kung bakit po ganyan ay yung financial problem. Nagkakaroon po tayo ng kulang sa budget. Kaya ganyan, ganito po mga farmers. Sinasabi kong real talk po tayo dahil yan po pinakita ko po sa inyo, no. Wet season po ngayon, yan, asahan mo talaga yung maraming damo. Pero sobra po yung dami po ng damo po niya, mga farmers. So, kaya kalahati or oh, sabihin natin kalahati yung madamo talaga. Grabe yung damo niya. So, ang problema po dyan ay sa pag-spray. Kasi nga wala tayong pang-spray. Dumami and dumami po yung damo po niya. So, ito po yung kalagitnaan niya mga farmers. Patay man yung mga damo po dito, pero may mga damo talaga na hindi mapatay-patay itong mga sabay po na to. Yan, dito po sa gilid. Kita pa rin po, no? Marami pa rin damo, mga farmers. So, yan po yung resulta kapag hindi natin napatay po yung mga damo po, ano. Ang bilang po ay 20 to 40 days dapat yun, wala po siyang damo. Para pagdating ng mga 60 days niya, kagaya po nito, dapat ang makikita sa ibabaw, mga bulaklak po ng palay. Na kagaya po nito, medyo malinis konti, no, mga farmers. Ito na po yung spray ko ng ano, basagran, mga farmers. Yan, nag-spray pa rin po naman ako ng mga nasa 40 days. Ito po, may upload po tayo dyan sa pagpatay po sa ano. Yan po, kita nyo po mga farmers, patay po siya. Pero may mga damo talaga na ibang gamot naman ang gagamitin mo, kaya nagkulang po tayo sa budget. Eh, ganyan po nangyari. Dumayo pa rin po yung damo. Although namatay itong iba. Ito naman po yung part na hindi madamo talaga. Sa gilid-gilid lang. Kaya sabi ko kalahati lang po yung madamo talaga.
Yan, ito po yung medyo mas okay po siyang tignan. Kasi nga wala po masyadong damo. Yan mga farmers. Ito po yung madalas natutubigan kaya walang damo. Kunin natin itong saging mga farmers. Ay, tanim mo dito mga saging po mga farmers yan. Pag hindi po natin kukunin ito, maunahan po tayo. Mamaya po mga farmers, daanan po natin yung bukid ni Kuya Alex. Yung isa po yung interview po natin noon dun sa sekreto po ng pag-abono. Tignan po natin yung palay po niya. Although hindi po siya yung nagbukid po ngayon, may ano po siya, may kasama po siya dahil nagtatrabaho na si Kuya Alex sa Cavite. So tingnan natin mamaya no, dadaanan po natin, pakita ko po sa inyo kung gaano po kalinis po yung kanyang bukid. So ito po mga farmers, oh. Ito po yung tanim po ni Kuya Alex. Yan. So napakaganda po ganito pong bukid po nyo. At ganito rin sana yung bukid ko. Yan. Ito po yung sinasabi ko sa inyo na kompleto po yung kanyang pag-abono. Wala pong pinapalampas po ito. May binibilang po siyang araw po sa pag-abono. Kaya ang ganda po tignan mga farmers. Wala na nga pong damo. Malalaki pa yung kanyang palay. So ito po ay hybrid na palay. Yeah mga farmers, ito na po yung sinasabi ko sa inyo, yung sekreto po ng pag-abono. Ito, tinalakay niya po dito yung pag-abono po, ano, yung bilang po. Tapos dito lang po sa kabila mga farmers. Yan. Makita nyo mga farmers, ang lalaki po, no? Namumulaklak na rin. Marami na yung bulaklak po niya. So yan, nasa 60 days na rin so siguro to.